Napakatalino talaga ng tao ngayon, di ba? Yung itlog, binitak mo na pero magiging sisiw pa rin. Pero yan, no, scientist siguro to kasi nag-experiment siya. Kompleto siya ng gamot na nilalagay hanggang ito ay mamisa. Hindi yun na nilagyan ng gamot para ma-fertile. Yung malay mo yung ganyan na talento ng tao. Napakagaling, di ba? Kaya napaka-high-tech na talaga ng panahon ngayon. Yung malay mo yung ganyan, di ba? Mamimisa pa rin. Magiging sisiw pa rin. Kiniwang mo na yung itlog. Yan, no? Gumagalaw na yung sisiw, buo na siya. Galing naman. Kaya ngayon, pwede na mamuhay. Kaya yung mga ibang mga hayop ngayon, ini-injectan na lang kahit hindi. Yan, no? Sisiw na siya. Buong buo na ta siya. Yan, no? Namisa na. Wow, napakagaling naman. High-tech na high-tech na talaga. Yan na siya, oh.